Meron nga akong dalawang plastic na ibinili dyan mga kasari, kaya ngayong araw na ito, samahan nyo na naman ako dito sa aking munting tindahan. Magdi-display nga ako mga kasari ng dalawang plastic ko na grocery kahapon kasi nga namili kami saglit ni Habi. Pero bago ako magdi-display mga kasari, ayan, mag-ayos na muna ako ulit ng aking parep kasi nga napansin ko marami na namang nakatambak ng mga kung ano-anong mga anik-anik. Nung umuwi nga kasi dito mga kasari, yung kapatid ni Habi galing Cebu, marami kasi silang niluluto ng mga ulam at mayat maya talaga akong magbigay dito sa amin. Hindi naman kasi nauubos mga kasari, kaya ayan, nilalagay lang ni Habi sa rep at kinabukasan is panibagong ulam na naman ang bigay sa amin. Nanghihinayang talaga ako mga kasari magtapon ng mga pagkain, lalo't lalo na alam naman natin na maraming nagugutom. Nung andito pa sila mama ko noon, nung kapitbahay ko pa sila, is talagang pag meron kaming natitirang mga ulam is binibigay na namin sa kanila. Kaya lang ngayon, ayan, nakatambak lang talaga siya sa rep at pag minsan naman naitapon ko na lang talaga. At pagkatapos ko naman ayusin yung aking parep mga kasari, ayan, magsisimula naman ako mag-ayos ng mga pinagdidikit ko dyan sa aking munting istante. Kakaunti lang naman mga kasari yung aking mga ipinamili. Karamihan nga dyan sa aking mga pinaggrocery kahapon mga kasari is puro noodles lang. Sa tindahan ko kasi mga kasari, kung ano na yung nauubos, yun lang din talaga ang binibili ko ngayon dahil alam ko na yun lang din talaga ang napakabenta. Dito kasi sa aking munting tindahan mga kasari, madalas matumal talaga at minsan lang talaga yung mabenta. Kaya kung ano yung madalas na hanapin sa akin mga kasari, yun lang din talaga ang paulit-ulit na binibili ko. At sa iba naman is naglalagay lang ako ng padala-dalawang piraso, minsan nga pa isa-isa lang, para naman kahit paano kung may maghanap, meron akong maibibigay. Mas madalas lang talaga mga kasari yung mga binibili ko kung ano lang talagang saleable. Kasi nga mga kasari, kung maglalagay tayo ng hindi naman saleable dito sa ating munting tindahan, malulugi lang at lalo-lalo na matutulog yung ating puhunan. Alam ko naman mga kasari na hindi lang talaga ako yung may mga ganitong sitwasyon, lalo't lalo na alam ko na yung iba nating mga kasari is katulad ko din na namomroblema kasi nga halos araw-araw matumal. Meron namang benta mga kasari, kaya lang talaga hindi talaga ako nakakakota kasi nga yung aking mga kapitbahay mas madalas talaga ang bumibili doon sa may tiyangge. Nakikita nyo lang puno yung aking munting tindahan mga kasari kasi nga kung ano lang talaga yung mabenta sa akin, yun lang din talaga ang madalas na dinadamihan ko ng stock. Katulad ng aking mga sabon, toyo, yung mga shampoo ko, yung mga katol, ayan. Yan yung mga madalas na hinahanap sa akin mga kasari. Pero yung iba mga kasari is hindi talaga ako naglalagay. Kasi nga na-memorize ko na kung ano yung mga madalas na hinahanap sa akin ng aking mga kapitbahay. Kahit nga yung aking mga soft drinks, biscuit, chichiria, sa sobrang tumal is hindi na rin talaga sila nabebenta. Naglalagay lang ako mga kasari ng paunti-unti para naman sa ganon kung maghanap sila sa akin kahit paano is meron akong maibibigay.